Sabi nila nakakamatay daw ito eh. Naku, sarap nito. Nakuha rin kita sa wakas. Itong isda na grabing kamandag. Yan. Ito yung lapas, no? Lapas. Ito pa may samong. What's up? Good morning at isang mapagpalang araw sa lahat ng viewers, Luzon, Visayas at Mindanao at siyempre sa mga bayaning OFW. Ayan, at panibagong buhay, panibagong adventure naman tayo, no? At ganun pa rin, at kagaya ng dati, andito naman tayo sa Hibasan upang manghinas tayo dito, no? Alright, at shout out sa lahat ng mga viewers, no? Yan, sa mga new subscriber. Ayan, thank you very much sa pag-subscribe nyo. At sa inyong mga walang sawang panonood, sa mga lahat na nag-comment, thank you very much. Yan. At yan, napakaganda ng ating panahon ngayon, no? At maliwalas yung ating kalangitan. Yan, sana ay tuloy-tuloy na nga yung magandang panahon natin para makapagtrabaho na ng maayos at yung mga mangisda natin dito ay makalaot na ng makahuli naman sila ng maraming isda. Yan. Shout out sa lahat ng mga mangisda, no? Yan. Uy. Daming ano ito ah. Ang daming isda oh. Hala. Iharap natin yung camera para makita natin yung mga isda, no? Nandito yung mga isda oh. Hala, may gatasan. Iyay, grabe ito. Sus, buti na hindi ko naapakan. Ano kaya nangyari nito? Bakit parang nasubsob? Tingnan nyo. Ay, mga kabady oh. Hala oh. Ano, buhay pa ito? Patay na. Ay, patay na oh. Ay, ano oh. Gatasan, yay. Grabe ito. Ito yung patay na oh. Ayan oh. Oh. Gatasan oh. Yan. Medyo may amoy na. Ano to sa English eh? Scorpion fish. Yan oh. Ay, ano nangyari dito? Bakit namatay? Teka.
Ayan. Kakalason talaga to. Yung ano nito, yung tinik. Grabe yan. Sobrang nakakalason yan. Pero wala pa naman ako nabalitaan ito na natinik dito na namatay, no. Pero ano talaga yan, grabeng ano yan. Makamandag yung isda na yan. Ayan, no? Sobra. Yung isa niyan, yung siguro kamag-anak. <laughs> Yung bantol, no. Grabe. Masakit din yun. Natinik na ako ng bantol. Pero ito, hindi pa ako natinik nito. Ayun, no. Oh, di ba? Gatasan. Tinatawag sa amin gatasan. Kung sa English pa yan, ano yan, scorpion fish. Right? At dito tayo maghanap ng saang, no? Maghanap tayo dito ng saang. Aray ko. Hanap tayo dito. Eh! Wala na siguro ditong ano, <clears throat> saang. Ang hanapin ko na siguro yung mga baukot dito sa gilid. Doon sa may gilid. Kasi dito medyo mahirap hanapin kasi maraming mga samo. Yung mga halaman dagat, ganyan. Yan oh, dami oh. Kung meron man saang, hindi mo makita ng basta-basta. Kasi makapal yung mga samo. Kapal ng mga samo oh. Kasing kapal ng mukha ng nanonood ngayon.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Paano masabi?
<laughs> Hindi, joke lang. Joke lang po.
Walang nagpahibas ngayon. Dati, kapag merong nagpapahibas dito, no, yung lambat, pinapahibasan dyan, yung lambat. Grabe, ang daming ano dyan, ang daming nahuling isda. <clears throat> Isda, tsaka yung mga alimasag, no? O kasag. Yan. Tsaka napakarami dito mga bantol. Ito kasi yung gusto ng mga bantol, no? Yung gusto nilang tirhan, yung ganitong mga lugar, no? Kasi maraming mga bato-bato. Tsaka maraming mga samok. Yan. Diyan sila naglulungga. Kaya kung hindi ka mag-iingat paglakad dito, baka bigla ka lang matinik ng mga gatasan or yung bantol, no? Lalo pa kung hindi ka marunong kumilala ng ano, isda. Nako. Kasi hindi mo agad-agad makilala yun eh. Kasi parang ano yun, parang bato. Parang bato yung tsura. Tsaka yung ano din, yung gatasan, ano din yun. Nagliliblib sa ano, sa buhanginan, nagtatago. Pero yung bantol, hindi na magtatago yun, nasa bato lang yun, nakapatong. <clears throat> Ayan. Malinaw yung dagat. Malinaw yung dagat dito. Wala pa ako nahuli o nakuha. Meron kasing tubig eh. Ako kasi pag nanginas ako, doon ako sa walang tubig. Kasi madali ko makita yung mga kinaso, no. Pero dito okay lang sana, kaya lang medyo ano dito yung mga sahang, no. Palagi kasi may nanguha dito. Pero kapag kalmada yung dagat, diyan ako nanguha, oh. Diyan, yung ano yan, diyan sa kanto ng dagat na yan, diyan. Yan. Ngayong summer, kalmada at saka malinaw. Maganda manguha dyan ng saang kasi malinaw na malinaw yung dagat, no. Maganda sana kung merong ano eh, merong GoPro, no. Kasi kapag nanguha ka dyan ng saang, i-video mo dyan sa ilalim, maganda yung panoorin. Kaya lang wala tayong GoPro. Saka mahal yun. <clears throat> <clears throat> Siguro kapag mag-focus tayo sa pag-vlog, baka makabili rin tayo ng GoPro dyan. Maganda sa fishing adventure yung GoPro eh. Maganda kasi panoorin yung fishing adventure, no? Kasi makita mo yung ilalim ng dagat. Oh, may pa naman dito. Uy! Hala. Biglang nagtago yung kanyang ulo, yung katawan. Ayan. Ang daming ano, yung anong tawag doon? Tugnos sa amin. Yung maliliit. Masarap yung kilawin. Wala man ako nahuli dito, nakuha. Haba ng nilakaran ko, wala pa akong nakuha kahit isa. Pambihirang buhay. Dito sa walang tubig. Baka meron dito. Wala man ako nakuha dito. Dito sa walang tubig. Yeah. Walang tubig, no. Yan, at may nakuha naman tayo ditong oh, panghakan. Ayan, oh. Meron pa dito isa. Ah, maliit lang. Ito pa, may samong. May samong. Ayan, oh. Samong. Andito yung saliot kahapon, no. Ayan, oh. Oh. Ayun yung saliot kahapon. Ayan, andito pa isa. Paano? Ito yung isa. Kunin natin itong isa. No, ayan, oh. Ito. So, nagdala ako ng kutsilyo. Ayan, oh. Ilugit natin ito dito. Ayan. Pwede ito kunin. Yung isa kasi, maliit pa. Alang, parang ano, langanin pa kunin. So, ito lang muna kunin natin, no? Maliit pa kasi yung isa. Parang matitiko yata yung ano, ah. Yung dulo ng kutsilyo. Oops.
Na, muntik na.
Ya. Yun. Oh, di ba? Mount na dito. Oh. Ganda sana pumunta dyan sa medyo malalim, no? Para makuha saan. Kaya lang, medyo malabo na yung tubig. Parang ikaw, malabo.
Paano masabi?
So weird.
<laughs> <laughs> Pambihira buhay. Parang yung viewers ngayon na nanonood, malabo. <laughs> Aguhoy. Joke lang po, joke lang ha, joke lang. Hindi, medyo malabo talaga yung tubig dito. <clears throat> Ganda ng corals, oh. May saliot dito, oh, yan, oh. Kulay blue. Maliit pa. Alanganin pang kunin yan. Palakihin muna natin yan. May nakita tayo itong ano, oh, lapas. Lapas batchoy. Ayan, oh. Gawin natin ha. <clears throat> Malaki na, oh. Teka. Hindi makuha ah. Anong gagawin natin dito? Kabila. Sa kabila. Tingnan natin sa kabila.
Balo ka.
Eh. Makuha na. Sa kabila. Yun, oh. Yun, oh. Malaki.
Duduk mo iba.
Masarap pa naman to. Yan siya, oh. Buksan natin. Yun, oh. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyong lapas, oh. Lapas. Sarap itong gataan, oh. Ito yung lapas tinatawag sa amin. Lapas. Teka, lagyan sa dagat. Yeah. Yun, oh. Yan siya, oh. Yan. Yan. Shout out sa mga kumakain ng lapas, no. Masarap to, eh. Ito yung kanyang katawan, oh. Yung ano niya. Napakaliit. <laughs> Maliit yung kanyang katawan. Yung laman niya, sumobra. Puro laman to, eh. Sarap to, eh. <clears throat> Ano to, pang export. Ito yung mga pang-export. Ito yung pang-export sa mga, ang mga kadalasan kumakain ito sa ano, mga restaurant, yung mga inchik, no.
Andiyan pa! Andiyan!
Hinalo yata sa ano, sa soup. Soup number 5. Right.
Saya magsarap. Ya. Papa.
Ganda ng mga kuweba-kuweba dito. Ayun, oh. Di ba? Ang ganda. Yan. Ngayong summer, meron ding mga ano, pumupunta dito, eh. Ito yung gusto ng mga turista, no? Yung mga ganito sa may mga dagat. Yung ganito. Ang ganda ng view. Ang ganda ng ano dyan. Ganda mag picture-picture dyan, no? Ayun, no?
Wow. Ang ganda oh. Galit no? Yan oh. Uy, meron naman galit dito. Oh. Bakit puro galit na lang yung nakikita ko dito? Pambihirang buhay. Ano kaya nangyari? Bakit puro galit yung nakikita ko? Siguro pati yung mga viewers na nanonood ngayon, galit din sa akin.
Paano masabi?
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
<laughs> Pambihira. Yan, at hanggang dito lang yung aking video, no? At maraming salamat sa lahat ng viewers sa walang sawa niyong suporta. Yan, at ipapakita ko man sa inyo yung aking mga nahuli, no? O nakuha dito sa Hibasan. Dito, oh, konti lang. Hindi kaya kahapon na maraming nakuha. Pero meron din ng mga saang. Ito yung mga saang, oh. At ito may lapas. Ayan, oh. Di ba? Sa liot. Ayun, oh.
May takal.
May ano, may baukot. May liswi. Bulagsik kung sa Bicol. Ito yung galit. So, dami kong nakuhang galit. <laughs> Puro galit. Ayun, oh. Ito pa. Ito may saang na babae. Oh. Ayun, oh. Yan lang ang nakuha ko. Ayun na, oh. Oh, sarap yan, gataan. Tapos lagyan ng malunggay at saka konting sili. Ay, sarap niyan. So hanggang dito naman yung aking video, no, at maraming thank you sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga in-upload mga video. At shout out muna sa lahat ng Bures Vlogger, sa lahat ng Sword Family, sa Team Pahuway, dyan kay Kuya Nomi sa Bicol, shout out. At yan, sa mga bayaning OFW, ingat po kayo palagi at sana ay marami pang blessings ang dumating sa inyo. At God bless. At kita-kita lang po sa aking next video. Right. Bye-bye!